Welcome to my channel! Dito tayo sa, ano nakikita nyo mga vlog? Dito tayo sa kainan. Dito yan sa Malate. Malate? Malate ba yun? <laughs> Alam nyo ba kung sino kasama ko dyan? Siyempre, mamaya ko yan ipapakita. Ipapakita ko muna yung ganda ng
Isang ibon, crispy pata, tapos ilang rice.
Magra-rice ka?
Kap, isang ano nga yan, chop suey.
Uy, Rina, huwag ka magpatakip.
Hindi ako kasama dyan.
Malay mo, sumikat yung vlog ko sa'yo.
Mm-mm. Well, ang, ang pogi ni Ensyong te.
na si ate nag-a-assist ng mga customer. So kami eto namimili pa ng bibilhin. So
Seryoso.
Hindi naman nakaano yun eh.
Yan tayo. 24 hours ba to? Video. Video to.
Kung pa yan ah.
Mamaya ah, sa YouTube na kayo.
Ang camera ang puta, parang piso.
Uy, ginagano mo yung camera ko.
Parang piso eh.
Video mo na lang ako. Ay, magpa-video. Dito nga kami sa ano nga.
Sa...
Anong lugar to?
Anong pangalan nito? Lugar to ng walang mga jowa.
Lugar na walang jowa. Anong lugar to?
I don't know.
Hindi rin namin alam.
A few moments later.
Ayun, Tapa Supreme.
Tapa Supreme. We're here in Tapa Supreme.
Tapa Supreme.
Ah, tapa. Malamang may tapa dito, ano?
Ayun lang. Bye-bye.
Bye.
You stop! Huwag mo i-stop!
Stop.
Ay, naputo tuloy video.
Gano'n, stop.
Take two down.
Hi, Reynold. Naghanap ko. Hindi, stop.
Dapat na- nakaganon na lang dapat to, nakaharap sa camera mo.
Hindi, wag ina...
Oo. What?
Para nakikita mo yung angle mo.
Are you gonna wish? Are, are you gonna wish?
Ganon? Masyado kasing zoom eh.
Close your eyes.
Mainit po kasi sa sa loob ng bahay kaya
Lapit na birthday ko ah.
When?
lumabas na lang kami.
Next, ano pa, next month.
Are
Mainit sa buong.
Ah, next month. Ah, June pa pala.
Ang problema ko niya, masyadong
Kailan?
Matagal-tagal pa.
naka-zoom. Pag front.
June pa, June.
Are you are you gonna treat us? Saan?
Ah, may ano yan? Jollibee.
Dito po magandang tumambay.
Ilang ko na yung mukha ko, ano?
Welcome to Tapa Supreme!
Hangin sa labas.
<laughs> Nanahirapan na ako sa buhok ko, be.
Yung mga ito naman, putok.
Sa tapa.
Anong flavor niyan?
Sana to?
Ah, kaya.
Tabas to.
Experience.
Kaso wala pa yung order. Hintayin na muna natin order.
Ano pa ba ako dyan, Jeka?
Nakasan na. Yun yung problema ko dito eh.
Ano ba yan?
Hintayin natin order. Wait lang.
Sabi ko kay Jeka, yung gagawin niya, sabi niya, hindi daw na Pusit, pusit, wala ng isa-isa.
Bukas, bukas meron dyan na to.
Hintayin natin order. Wait.
May ano to kaya, no?
Ayan na nga guys yung mga in-order namin, pansit, and yung sinasabi ko sa inyo crispy pata. So may sausawan pa nga siyang toyo or toyo. Siyempre para sa social sauce. Sauce. And may kasama pa siyang chili and calamansi. O ayan. And umorder din pala sila ng sabaw. Ay, sabaw. Soup ng social, di ba? Ah, yung hipon, yon sabaw. Sinigang na hipon, yon. Tapos ayan, may kanya kami lalagyan, lalagyanan na maliit. Nilagay namin dyan. So, tumikim din ako. Ayan na nga in-order kong pansit. Kulang siya sa toyo. <laughs> Charot. Sige, bye-bye na.